Purihin ang makapangyarihang Diyos! Welcome to Carmona Church! Yay!
Isa't isa, tayo ay pamilya.
1 minute and 31 seconds.
Oh God, your love is a precious thing of beauty. How could I wish in Satan's hands to relieve?
Ito lang po, Panginoon, ang aming panalangin. Nawa ikaw po muli ang manguna. Itinataas po namin ang lahat ng
Ibig sabihin, kung hindi nagkatawang tao ang Diyos, hindi makakaya ng tao ang
So, paano ko maibibigay yung buong buhay ko sa Diyos?
And this I've experienced. Every day God speaks and personally waters and shepherds people. Eating, drinking, and enjoying God's word makes my mind clear and my eyes bright. In understanding the truth, I'm liberated. Shining to the west, the Son of Man has come down to earth. God incarnate, appearing, working in charge.
Hello, magandang buhay po sa ating lahat, mga kapatid. Ako nga pala ay si Sis Eileen ng Carmona, Cavite. Kung bakit po ako napunta dito sa gawain po ng ating makapangyarihang Diyos at paano po nag-umpisa. Ito po ay nag-umpisa sa isang anonymous call. Nung sinagot ko po yung tawag, dito ko po napakinggan ang makatotohanang salita po ng ating makapangyarihang Diyos. After 3 days po ng pakikinig ng kanyang mga salita, dito ko po napagtanto na first love na po ako. Even though po, andito po ako sa ibang bansa, hindi po ito naging hadlang para po mag-continue pa akong uminom at kumain ng kanyang mga salita. Sabi nga, kung may gusto, may paraan; kung ayaw, may dahilan. Dito po sa gawain po ng ating makapangyarihang Diyos, dito ko po nabago unti-unti ang aking mga tiwaling disposisyon. Hindi man po agaran, pero mayroon pong nagpagbabago. Maraming salamat sa ating makapangyarihang Diyos at nagkaroon po ng direksyon ang aking buhay pananampalataya. Amen.
Mga kapatid, I'm Sister Marian po from Carmona, Cavite. Maraming salamat po sa ating makapangyarihang Diyos. Simula po na matanggap ko ang bagong gawain po ng ating makapangyarihang Diyos, ang dating madilim ko pong buhay ay lumiwanag. Salamat sa ating makapangyarihang Diyos dahil sa kanyang mga salita. Amen!
Mga kapatid, bukas po pwede rin po pag
Alauna po, ano? Sige po.
Pwede na rin po mag-PM. Ayan, mag-friends naman na po tayo sa Facebook.